Liza Soberano, nilinaw kung sino ang kasamang afam sa motorsiklo. Who's that guy? Yan ang tanong ng netizens nang mag-post si Liza Soberano ng series of photos sa kanyang social media account. Ang nakaagaw sa pansin ng fans ay ang photo kung saan may kasamang afam o foreigner si Liza habang nakasakay sa isang motorsiklo. Ang mga nasabing larawan ay kuha ng magbakasyon ng aktres sa Alban, Italy kasama sina Nadine Lustre, Christophe Bariou, Tin Yap, Sofia Andres, Daniel Miranda at iba pa niya mga kaibigan. Agad naman sinagot ng aktres ang tanong ng netizens at sinabing, "Before people jump into conclusions, he's from the rental company." Dagdag pa niya, hindi raw siya makapag-drive dahil bukod sa wala siyang lisensya, ay may P T S D pa siya sa kinasangkutang motorcycle accident na nangyari last year sa Palawan, kung saan nagtamo siya ng mga pasa at galos sa katawan. Nagtataka naman ng ilang netizens dahil hindi kasama ni Liza ang kanyang boyfriend na si Enrique Gil sa Italy trip kahit couples ang iba pa niyang kasama. Matatandaang last year pa nagsimula ang rumors na hiwalay na sina Enrique at Liza dahil hindi na sila masyadong nakikitang magkasama. Pero ayon sa dalawa, ay okay pa naman daw sila.